Ah, hello mga parts, ngayon po, tuturuan ko po kayo maglinis ng aircon. Ayan, yung ganitong aircon na window type. Alam ko marami ng uh, tutorial mga parts dito sa YouTube kung paano maglinis ng ganitong aircon na window type. Ah, madali lang po ito, basta po uh, meron po kayong uh, katulong magbaba ng aircon. Ayan, dyan sa inyong bahay, pag po naibaba nyo na mga parts, eh madali nyo na po itong uh, uh, malilinis. Ayan. Uh, ayan po, katulad po niya, naibaba na po natin yung uh, aircon. Nagpatulong lamang po tayo dito sa aking uh, bayaw para ito ay mababa. At mm, pagka naibaba na po natin yung ating aircon, madali na po. Kahit po kayo na lang po mag-isa sa pagbabaklas po, uh, madadali nyo na po. Ngayon mga parts, uh, iba-iba po kasi yung uh, ating uh, uh, pagbabaklas dito sa ating aircon. Conforme po kasi sa ano yan, sa brand. Ngayon, ito, yung brand na to, T C L mga parts. Ang ano niyan, ang uh, pagbabaklas niyan, yung uh, isang buo pong cover na yon, hinuhugot lang po yon. Hinuhugot lang po yung pa palabas. At ito, eh, hinahatak lang. Ayan, pagka po ganyan, ah, madali lang po. Ah, meron naman pong ah, ibang ah, aircon mga parts, yung cover niya, eh talagang ah, nakatornilyo lang po dito sa gilid. At ah, hinuhugot naman po pataas. So, ito lamang po ang ah, ituturo ko po sa inyo bago po kayo ah, maglinis ng inyong aircon mga parts. Ah, tatandaan nyo po yung mga tornilyo pong ah, ah, binabaklas nyo. Kasi po mga parts, hindi po basta ah, binaklas nyo yung tornilyo tapos bigla nyo siyang ikakabit. Eh, mayroon pong, ah, mayroon pong pagkakamali na nangyayari mga parts. Kasi yung iba po, ah, yung tornilyo na pagpapalit-palit, ah, minsan yung ah, tornilyo na ikakabit po nila mahaba. Kaya yung iba nasisira po, natutusok yung ating ah, ganito, yung ating ah, evaporator or yung ating condenser. Natutusok ng tornilyo, nagkakaroon ng butas. Kaya yun po ang gagawin nyo, yung mga tornilyo po, tatandaan nyo po mga parts kung saan nyo po binaklas. So ito, tuturuan ko po kayo mga parts. Pagka po binaklas nyo yung tornilyo, ang palagi nyo po nga tatandaan, yung mga maliliit po, yung mga maliliit na tornilyo, ha, mga parts, yun yung ikakabit nyo po sa mga gilid para uh, matatansya naman, matatansya nyo naman po kung ito po eh, tutusok sa ating uh, condenser or sa ating evaporator. Kaya iwasan nyo po magkabit ng uh, sobrang haba ng mga tornilyo mga parts, para yung ating uh, yung ating uh, evaporator or yung ating condenser eh hindi hindi po ito matusok kasi hindi po pare-parehas ng size yung tornilyo ng ating aircon. Ayan, tulad po niyan. Ayan, tulad po niyan mga parts, meron pong mahaba at meron pong maigsi. Pagka po yung mahaba po ang naikabit nyo, maaari po nga masira yung ating condenser o yung ating evaporator. At pagka nangyari po yun, ah, hindi na po lalamig ang inyong aircon at magkakaroon na po ng ah, ah, problema. At ang mangyayari po ron, magkakagastos po kayo dahil ito po ay kakargahan ng freon at hihinangin. So malaking gastos po yun, kaya yun po yung pakakaingatan nyo sa uh, pag, pagbaklas at pagkabit ng ating uh, mga tornilyo.
So ang susunod po natin gagawin mga parts, pagka tayo po ay maglilinis pa ng aircon, ganito. Pagka po binaklas nyo yung ating, uh, so mainit kasi dito sa ating pwesto. Pagka binaklas nyo yung ating, uh, ito, yung ating uh, uh, pinaka-box ng ating uh, uh, mga kuryente na yan, yung mga pita na yan. Ayan, yung capacitor, ayan, yung pinaglalagyan yan. Pagka binaklas nyo po, hinugot nyo, tulad yan, nahugot ko na po. Ang gagawin nyo po dyan mga parts, bago nyo po galawin, ha, ayan o. Pagka po nahugot nyo ng ganyan, gawin nyo po, picturean nyo po, ha. Picturean nyo po ng malinaw. Iba't ibang, uh, iba't ibang, uh, iba't ibang pwesto. Yung tutukan nyo yung mga kuryente, yung mga sakit, kung saan po siya nakakonect. Ah, mga parts, para kung sakali man po nga naglilinis na kayo ng aircon at kung sakali man pong nagalaw nyo to or nabak, nabaltak nyo, nabaltak nyo, mayroong nabunot na wire, eh alam nyo po kung paano nyo maibalik. Saka ito po mga parts, isa pa. Pagka po maglilinis kayo ng aircon, pagka po ganito nga maraming mga sakit na aalisin na kuryente, mga parts, huwag nyo na pong uh, tanggalin. Ang gawin nyo na, ang, ang gawin nyo lamang po mga parts, ah, lagyan nyo na, lagyan nyo na lamang siya ng plastic. Ah, ayan, katulad po niyan mga parts, nalagyan ko po siya ng plastic ito. So ganyan po yung inyong uh, gagawin. So ayan o. Ah, babalutin nyo po siya ng uh, plastic, yung uh, pinaka-box ng ating uh, wire. Ito yung pihitan. Oh, yung pinaka-box po niya, babalutan nyo po ng plastic at siguraduhin nyo na hindi uh, mapapasukan ng tubig. So uh, itong uh, ating uh, pan na to, ito pwede naman po itong mabasa. So wag nyo lang aabusuhin. Kasi itong mga pan na to, naka ano to, naka water resistant to. Meron kasi nga pan ng aircon, iba't iba kasi nga uh, ano kasi yung pan, yung ibang brand, uh, meron pan na talagang uh, hindi pwedeng mabasa. Saka ito, pwede naman ito mabasa ito. So huwag nyo lamang po siyang uh, pupuwersahin ng uh, bombit ng uh, tubig. Basta banayad lang mga parts. Ingat-ingat na po kayo, lalo sa mga ganitong makina, saka sa compressor. So pwede naman pong uh, alisin yung ating pan. Kaso mayroong ganitong uh, brand na hindi po talaga totally naalis yung pan. Hindi po katulad ng mga ibang brand na talagang uh, nabubunot nyo po yung pan at condenser at evaporator lamang po ang matitira saka yung compressor. So ito kasing brand na to, uh, hindi po ganun. So kaya pwede natin uh, bombitin to kahit nakakabit yung pan. At isa pa, pagka po nakayari po kayo nga maglinis ng aircon mga parts, so ibilad nyo lamang po kahit mga tatlong oras or uh, dalawang oras. Hayaan nyo lamang po siya nakabilad sa sikat ng araw. So pagka ito medyo titiyo, natakpan nyo lamang po ng konti na ano, na karton. So ito yung pan, hayaan nyo po siya mabilad sa sikat ng araw. Saka ito, alisin nyo po yung plastic pagka po tapos na kayo maglinis. Uh, alisin nyo po yung plastic at hayaan nyo po mabilad sa araw yung uh, mga wire po niya. Or uh, kung meron po kayong uh, uh, blower mga parts, ayan yung ganitong uh, blower, uh, mas maganda i-blower nyo po muna. Ayan, pati po yung ating pan, saka po ito, i-blower nyo po pagkayari nyo po nga malinis. So pagkatapos nga, sabi ko nga po, ibilad. Ibilad nyo ng mga tatlong oras or uh, dalawang oras.
So sa ganun mga parts, ma makakatipid kayo sa sa gastos. Kasi nga uh, kung uh, ito ay papalinis nyo sa iba po, pagka po pina-home service nyo to, nasa uh, six hundred hanggang eight hundred po ang linis niyan pagka po ganyang uh, window type. So kung napanood nyo po yung ating video mga parts, uh, malaki po ang matitipid nyo. At kung uh, matutunan nyo po yung uh, paglilinis ng aircon sa inyong uh, uh, bahay mga parts, kahit uh, monthly, magagawa nyo po yan. Mamimaintain nyo pa po yung, uh, uh, yung ganda ng performance ng inyong aircon pagka po talagang uh, marunong po kayo uh, maglinis ng uh, aircon pagka po natuto po kayo. So madali lamang po ito, kahit nga sabi ko nga po sa inyo, kahit uh, hindi naman po kayo nag-aral or uh, hindi naman po kayo technician, uh, madali lang naman po nga uh, ito nga baklasin or uh, ikabit pagka po ganito nga napanood nyo po yung ating mga tutorial. So ito pa po yung iba pong ano, aircon, ito. Tulad po niyan, ito. Uh, iba pong tatak ito. Ayan. Uh, iba naman po ang klase ng kanyang pagbabaklas. So ito po yung sinasabi ko sa inyo mga parts. Ayan. Oh. Ganito naman siya. So nakasuk nakasuklob po siya dito mga parts. Ayan, nakaganyan po siya. Ayan. Oh. Pag ganyan naman po yung kanyang style na pagkakabit, hindi po katulad ng uh, ating isang aircon na yun na talagang uh, hinuhugot lang. So ayan po mga parts, at sana po uh, meron po kayong uh, nakuhang idea sa paglilinis ng aircon. Basta yun lamang po ang inyong tatandaan mga parts, yung uh, sinabi ko po sa inyo. Ha, sa pagbabalik naman po, uh, kabisado nyo naman po yan dahil uh, mas maganda po kung hindi nyo po kabisado kung kung paano ibalik, mas maganda kung papa kung ano, uh, kung bago nyo po baklasin. Pag bago nyo po baklasin, picturean nyo po muna para alam nyo po yung uh, pagbabalik. Ha, mga parts, meron po kayong ma may meron po kayong ma, ano, uh, guide guide para maibalik po yung ating uh, mga pyesa. So ganoon lamang po at uh, maraming po salamat uh, sa inyong panonood.